For the blagag. Sila di magsagol-sagol og ilimnon. Tingin ninyo kay lami kayo. Magandang gabi mga kastorya. Welcome sa Carlitz Stories. Ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang natatanging karanasan sa Casita Cocktail House. Isang lugar kung saan bawat inumin ay may istorya. Maayad aldaw mga kastorya. Kung gusto mo og cocktails o mocktails, bisita na mo sa Casita Cocktail House. Ug atong mahinabi karon si Ma'am Diday. Hello ma'am.
Hi, sir.
Maayong adlaw ma'am.
Yes.
Unsay available nato dinhi karon ma'am?
As naa may available nga drink, sir, um, naa may base nga gin, ay gin, tequila, vodka, o whiskey. Then naa sad may beer, sir, if ganahan mo beer, o naa sad may available nga finger foods.
Naa poy hard.
Yes po, naa pod may hard nga drink, sir. Yes, sir.
Unsay bestseller nato dinhi ma'am?
Ang bestseller namo sa tequila, sir, is naa may Deep Blue Margarita, Watermelon Margarita, o Tequila Sunrise and Paloma.
Sa vodka.
Sir, among bestseller sa vodka, amo na siya among vodka nga ginagamit. Among vodka nga bestseller is Pineapple Crunch, Cosmopolitan, o Sex on the Beach, sir.
Wow, six on the beach gid ah. Lami gid na ma'am ba?
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Ma'am, naa poy combination sa upat or tulo ani ma'am?
Yes, sir. Naa mi kuan, sir. Tokyo Tea o Long Island. Ang ang consist ana nga base, sir, is um vodka, tequila, gin o white rum, sir.
Matatagpuan ang Casita Cocktail House sa J. Luminton Street, Sumpong, Malaybalay City, sa tapat ng SITIO at katabi ng Patty Tapao. Bukas sila araw-araw mga kastorya. Sige, kanang pinakamahal, unsa ang pinakamahal diri?
Ang pinakamahal namo, sir, is ang Tokyo Tea.
Pil-
Tokyo Tea is kuan siya, sir, um, melon iyahang flavor ana, then sa Long Island is uh, soda. Coke.
Ah, sige. Testingan nako ang Tokyo. Pila ito ka base ana?
Ah, uh, four base na siya, sir. Um, vodka, tequila, gin o rum.
Hubog gyud ka ana, ma'am.
Yes, sir. Kung kung ano, tamaan jud ka na, sir.
<laughs> Ay, ay kabala ka, dili man ko magmaoy.
Ah, yes, sir. <laughs>
<laughs> Muhilak ra ko ma'am, kung mahubog. <laughs> Diri na ta sa kulba hinam nga portion. <laughs> Upat gyud atong base ani, vodka, tequila, rum ug gin. For the vlog, hinaot di ta mablagag ani sa kanal. <laughs> Wahilakay ha? Tilawan na nato ni ma'am. Bantay pahilakon ko nimo ma'am. <laughs> So, basin kani atong katawa-katawa karon, makainom ta ani. Hilak-hilak ta. <laughs> Or mag-English speaking. Sige. Ano, okay na ka ni ma'am? Yeah. For the blagag. <laughs> Murag mamaak bay sa karon. Human sa inom, suyop. Suyop ta niyo, gold gold man ba? <laughs> Suyop ta gold. Grabe, gasagol-sagol ang lami. Mm, ingon sila di magsagol-sagol og ilim nun. Kani, matik na. <laughs> Tingin ninyo kay lami kayo. Narito tayo ngayon sa Casita Cocktail House upang saksihan ang paghahanda ng kanilang signature watermelon and blue cocktails. Mula sa sariwang pakwan, maingat itong hinihiwa at pinigpiga upang makuha ang natural na katas. Idinaragdag ang espesyal na sangkap na nagbibigay ng kakaibang asul na kulay at lasa. Matapos i-shake ng maigi, ihahain ito na may kasamang yelo at garnish. Isang inumin na hindi lang masarap ang lasa, masarap din tingnan. Karon ma'am, atong i-invite ang atong viewers.
Hi guys, um, kung gusto mo og mga cocktails, visit lang mo sa Luminton Street. Um, open me every day, ma- uh, three p m to ten p m. Thank you. <laughs>
The best. So, laag na mo diri. At dyan nagtatapos ang ating gabi sa Casita Cocktail House. Kung nais niyong maranasan ang kakaibang cocktails na may kwento, bisitahin na ang Casita sa Sumpong, Malaybalay City. Hanggang sa muli! Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban. Yehey!